Ito kasi yung hindi iniisip ng mga taong gumagamit ng ganyang klaseng argumento. Yung nagnakaw ng maliit or yung bigas, may ebidensya. Caught red-handed. 'Di ba? Yung nagnakaw ng milyones, kung may ebidensya ka, by all means, susuportahan kita, tara ipakulong natin. Pero kung dahil lang sa feeling mo, nagnakaw siya, hindi pa pwede yun. Hindi ganon ang justice system ng Pilipinas na porket feeling mo may ninakaw siya, eh ikukulong na natin. This post is not to discourage people from doing what is right. Pero niyayaya ko kayo na mas maging matalino doon sa mga magnanakaw para hindi na nila tayo maloko. Doon lang sa paraan na yon, mahihinto natin yung korupsyon. Pag mas madami na tayong mas matalino kesa doon sa kriminal. Well, this is Pinoy Extreme. Have a good day.
This is Pinoy Extreme.